Biyahero, deliver tayo ng Dayhagan. Ahon tayo ng kabundukan mga ka-idol, mga kabiyahero. Ingat palagi sa bawat biyahe. Mga kabiyahero, asan pa na tayo? Mag-deliver tayo mga kabiyahero. Ingat palagi mga kabiyahero. Ayun na mga kabiyahero, malabas na tayo ng stockpile warehouse. Diretso na tayo ng Dayhagan. Kabiyaheros, palabas na tayo. Dito tayo mga kabiyahero sa Santa Rosa. Ang paliko na yan mga kabiyaheros ay papuntang San Rafael, Tumbaga. Kakaliwa tayo dyan mga idol, mga kabiyaheros. Yung diretso na yan ay papunta yan sentro ng Panganiban. Kakaliwa tayo mga kabiyaheros. Kaya mga kabiyaheros ng Hams. Mga kabiyaheros, nandito na nga tayo sa sementeryo ng Parang sa Panganiban. Mga kabiyaheros. Ito mga kabiyaheros ay high school ng Parang. Pero sa high school. Mga kabiyaheros, itong pagkakala mo ito ay yan ang sentro ng Parang kasi Panganiban. Ayan mga kabiyaheros, ang boulevard ng Parang. Ayan mga kabiyaheros. Boulevard yan mga kabiyaheros, oh. Yan tayo dadaan mga kabiyaheros sa gitna ng bundok na yan. Dadaan tayo ng Nakalaya. Ayan, aahon tayo dito mga kabiyaheros. Naahon natin itong bundok na ito.
Ahon tayo mga kabiyaheros. Para itong ahon ng ano, Aurora Paler, mga kabiyaheros. Kung nakaahon na kayo ng Aurora Paler, mga kabiyaheros, hawig na hawig ito ng ganun. Stop muna natin mga kabiyaheros at delikado ang daan na ito. Ayun mga kabiyaheros, malapit tayo sa tuktok. Ay babaw nito mga kabiyaheros. Mga kabiyaheros, sa tindi ng ahon dito ay nilalakad lang nila oh. Kawawa naman sila ate, wala service, lalakad lang.
Ito yung pagod doon pag ahon.
Ayun mga kabiyaheros, nandito na tayo sa ibabaw. Maya maya ilulusong naman tayo. Ayun mga kabiyaheros, lusong naman tayo. Palusong naman tayo mga kabiyaheros. Pagkalusong ko dyan mga kabiyaheros, aahon na naman ako. Mga kabiyaheros. Mga kabiyaheros, oh, ahon na naman yan mga kabiyaheros. Ay mga kabiyaheros, lulusong naman tayo ulit. Mahabang-habang lusong ito mga kabiyaheros. Malayo-layo pa pupunta natin mga kabiyaheros. Ingat palagi sa bawat biyahe mga kabiyaheros. At tayo mga kabiyaheros sa sentro ng Barangay Nakalaya. Itong ano ito mga kabiyaheros ay ito yung elementary ng Barangay Nakalaya. Mga kabiyaheros. Ayan mga kabiyaheros, sa Santa Elena na tayo. Yung pakanan na yan mga kabiyaheros ay lusot yan ng Larap, Kalero.
I-mention mo pati yung pangalan. Lugar.
Dito tayo mga kaidol sa kaliwa. Mangaliwa muna tayo kay Mrs. Yan. Joke lang mga kabiyaheros.
Kabiyaheros, andito tayo sa Barangay Ulingan. Mga kabiyaheros, tayo sa Barangay Ulingan. Ano ito mga kabiyaheros? San Isidro. So ano na pa ang sentro ng San Isidro mga kabiyaheros? Isa pa ito sa matinding ahon mga kabiyaheros dito sa Barangay San Isidro. Noon mga kabiyaheros ay may umatras dito na truck. Nahulog dyan sa may nyog na yan. Ayan mga kabiyaheros. Masalubong din tayo katulad natin na biyaheros. So sa'yo, idol. So welcome tayo mga kabiyaheros ng Santa Cruz. Kabiyaheros. Kanan na tayo dito mga kabiyaheros at ang father na ay San Pedro saka San Martin. Tayo sa kanan mga kabiyaheros. Ito mga kabiyaheros ang Santa Cruz National High School. Mga kabiyaheros ang high school ng Santa Cruz. Medyo malayo-layo pa ang ating dalawang barangay pa mga kabiyaheros. San Jose saka Dayhagan na. Ito naman nga pala mga kabiyaheros yung elementary ng Santa Cruz. Ikaw mo dyan ay siya na yung barangay ng Santa Cruz mga kabiyaheros. Mga kabiyaheros ang barangay ng Santa Cruz. Sa buhay dito mga magsasaka.
Overload ng palay, mga kabiyaheros. Mga kabiyaheros, parang boundary na ito ng San Jose. Ayan mga kabiyaheros, oh. Mga magandang bahay dito, mga kabiyaheros. Yung bahay na ng kulay blue kasi di masyadong maninag. Barangay San Jose, mga kabiyaheros. Ay, mga ka-idol, sa sentro ng San Jose. Mga ka-idol ay yan ang elementary ng San Jose, oh, mga ka-idol. Mga kabiyaheros. Kabiyaheros, papasok na tayo ng Dayhagan. Ano, mga kabiyaheros, sa mga nakaupo na yan. Kakanan na tayo dyan, mga kabiyaheros. Barangay Dayhagan. Nandito na kami, mga kabiyaheros, sa bababa namin. Ay, yung stock nilang buhangin ng gravel. Yung pala dala yan, mga kabiyaheros, sa likod ng punuan na yan. Ayan, mga kabiyaheros. Shout out, mga kabiyaheros. Ingat palagi. Buhat biyahe. Mga kabiyaheros, oh.